Magandang araw po sa lahat. Narito po tayo sa Barangay Alupay, Bayan ng Sampaloc, lalawigan ng Quezon. Kapag binanggit po ninyo ang pangalang Bossing dito sa amin sa nayon, siya po ay kilala sa kasipagan sa paggawa sa palayan. At ngayon pong tapos na ang pagpapalayan, ang kanya pong libangan ay ang pandadala. Ang pandadala po ay gamit ang mga nylon katulad na inyo pong nakikita. Ginagamit po yan sa panghuhuli ng isda sa kahabaan ng aming ilog na Maapon. Ang ginagawa po ngayon ni Bossing ay yung tinatawag na pag, ano nga Bossing ang tawag diyan?
Hahayuma.
Paghahayuma. Kapag tinawag po na paghahayuma, yung mga nabutas o butas sa lambat o sa dala ay kanya pong sinusulsihan. Yan po ang palipasan ni Bossing pagkatapos ng pagtatanim ng palay. Ah, Bossing, ilan nga ang iyong dala?
Apat.
Apat. Yan. At yung pong nakikita ninyo na stainless, yan po ang ginagamit niya sa pag-spray. Iba po talaga pag may kasipagan. Nag-aani ng maganda. At ang inyo po naman na makikita ngayon na waring busy-busy sa pagsi-cellphone ay ang kanyang magandang esposa na si Sally. Yan po. At sa ginagawa pong lambat ni Bossing ay si Sally ang itinuturing niya na una niyang nalambat kaysa mga isda. Sa buhay po natin ngayon sa kasalukuyan, ay mag-ingat po tayo sa ibang uri ng mandadala.
Kapag sinabi pong mandadala, ang dinadala ay ang mga isda. Bossing, saan ka nga nakakarating pa ng pandadala bukod sa kahabaan ng ating Ilog Maapon?
Dagat. Dagat.
Sa dagat, ano-ano ang mga nahuhuli mo roon? Ha? Yan, Ano, yan, ano pa?
Hipon, hipon. Saka samaral.
Yan.
Banak.
Ay, ano, tanggalin mo yung ano mo, nakaano sa ano mo, baka akala naninigarilyo ka. Yan po ang ginagamit niya sa paghahayuma. At inuulit ko po sa buhay natin, marami ang may mga lambat. Subalit, ang kanilang nilalambat ay hindi ang mga isda. Ang nilalambat nila ay ang kahinaan ng kanilang kapwa. Kaya mag-ingat po tayo sa mga may lambat na hindi isda ang kanilang nilalambat, kundi ang kahinaan ng kanilang kapwa upang kanilang mapagsamantalahan. Sali, kaway-kaway kayo. Yan ang mabait at magandang esposa ng Bossing ng Alupay. Yan. Bossing, ayan. Kaway-kaway ka rin para makita. Yan. Inuulit ko po, ang lambat na ginagawa ni Bossing ay isda ang hinuhuli. Mag-ingat po tayo sa ating mga kapwa na may mga lambat. Subalit, ang nilalambat ay ang kahinaan ng kanilang kapwa. Pinagsasamantalahan. Kaya mag-ingat po tayo sa lambat ng mga mapagsamantala. Salamat, salamat po sa hapong ito. Pagpupugay po sa inyong lahat. At muli, Bossing, kaway-kaway tayo. Yan.